Hi everyone! Kamusta kayong lahat? Maraming salamat po sa lahat ng nagpa-reading, nagpa-book ng reading. Tingnan natin kung ano yung energy ng person mo. Tingnan natin. Kamusta na? Wow. Effort. Ayan. Oh. Hindi ko alam if you are dealing with taong may kaya. Baka. Or makakakilala ka ng taong may kaya. Pwedeng kaibigan to, makakatulong sa'yo. Sorry. Nandiyan na naman si ano ko, yung ating energy. So, meron akong nakikita dito na if ever kilala mo na itong tao na ito, parang ano eh. Parang ano siya, makakatulong talaga siya sa'yo. Ano to, parang blessing siya sa buhay mo eh. Okay? Or simula nang dumating ka sa buhay niya, na-realize niya, binibless na siya. Yan. Kabilang ka or isa ka rin ng rason kung bakit naabot niya yung pangarap niya. Kasi baka tinutulungan mo siya, paano siya mag-grow, di ba? Kung paano siya mag-grow, paano yung buhay niya, yan. Four of Pentacles, Cups, Queen of Cups, and the Moon. Okay. And meron siyang tinanggihan offer. Ala, baka may na-sense lang ako ha, kung may third party, hindi sila okay ng third party. If ever. So, gusto niyo bumalik sa'yo, aayusin yung family. Okay? Malinaw na malinaw po yan. Hindi pa siya naka-move on. Mahal ka pa rin niya. Meron talaga magbabalikan. Ah, yun lang. May kumokontrol. Yun lang. I think gustong-gusto na tong umuwi sa'yo. Pero yung kabit or third party, malakas. Yan, oh. Oh. Actually, naisip na ng tao na itong pakasalan ka. Meron victory sa kanya, sa kanyang trabaho, posisyon, kaperahan. Maganda yung pasok. Yun nga lang, meron kumukontrol sa kanya. Baka po meron kayong idea na ginagawa rin yung person ninyo. Yun yung lumabas eh. So, ibig sabihin, baka po alam nyo din na may kutob kayo ginagawa yung person ninyo. Biglang nagbago eh. Biglang nag-twist, hindi siya makatulog. Yan yung mga sign. Yung hindi ka na pinapansin. Madaling magalit. Parang naiirit ka na sa'yo. Gusto makipaghiwalay pero yung iba hindi pa kaya. Mga ganon. Nakakaya ka na niyang tiisin.
Basta parang naha-high blood siya sa'yo. Parang gano'n. Yan. Seven of Swords. Okay. Medyo malala. Malala ang naging away ninyo. Oh. At meron siyang anxiety din sa pangyayari. At ikaw din, nagkaroon ka rin ata ng depression dahil sa pangyayari. Page of Coins. Grabe yung effort mo. Halos binigay mo lahat. Oh, si Emperor lumabas na naman. Alam mo, yayaman tong taong to. Yes, yayaman siya. Five of Potion. Okay. Ayan o. Meron siyang mabait din itong person na ito kasi bigay todo din siya. Maunawain, mabait. Kung kailangan ng tulong ng ibang tao, nakakabigay siya at nakakatulong siya. Maaasahan to. Kulang na lang yung pagkain, ibibigay niya yung kakainin niya. Diba? So, iaabot niya talaga. Siguro, meron din ako nakita dito na hindi mo alam meron siyang tinutulungan. Ganun siya kabuting tao. Okay? So, yung iba naman, baka yung hindi kayo binibigyan ng sustento, nagsusustento sa iba. Okay? Parang positive and negative ang kanyang energy dito. Yun ang nakikita natin, mga mahal ko. So, tingnan natin kung ano yung blessings paparating sa inyo. Yung kayo naman. Tingnan natin. Kamusta yung mga energies ninyo? Protect always, ano? Two of Fire, Four of Fire, Page of Earth, Knight of Fire. Okay. Meron ako nakikita dito na parang good news. Okay, meron something na Oh, baka may nanliligaw sa'yo, hindi mo napapansin. May nagkakagusto rin sa'yo, hindi mo napapansin na meron na pala. But some of you, meron ako napapansin dito na nakafocus ka sa isang guy pero in a relationship ka. Pero may isang someone or person. Yan. Okay. Na, King of Earth, Four of Earth. Okay. Earth. Aha. Ayan o. Oh. Someone betraying you. Okay. You're in pain. Magulo ang isip mo, masakit, mahirap. Minsan sinasabi mo, bakit nangyayari to? Bakit kailangan mong pagdaanan to? Bakit ka nila kayang saktan samantala wala kang ginawa sa buhay mo kundi makatulong even doon sa person mo? You're trying your best. Tinatry mo lahat-lahat para maging okay. Para maging okay po talaga. Yan o. At lahat ng paghihirap mo ay nakikita ng universe, nakikita ng ating Panginoon. Magiging kompletong rekado at magiging masaya ka din. Kung sino man yung mga taong nagbigay sa'yo ng toxics, yung past person mo, hindi ka man makamove on doon. May taong lalaking or babaeng nananakit sa'yo, sinasaktan ng damdamin mo. Soon ay palalayain din yan lahat ng pain kung anong meron sa'yo. Magiging masaya ka. Maring itong message na ito ay galing sa Diyos. Ginamit niya lang ako para marinig mo ito. Okay. Niwala ka, yung angels mo ay nandiyan lagi sa'yo. Grabe, ang dami mong sacrifice. Hindi biro yung mga pinagdadaanan mo dito. Okay? So, yung universe na mismo ang tutulong sa'yo. Wow. Okay? Meron ako nakitang taong yayaman. Kung mayaman ka na, kung may kaya ka, mas lalo kang yayaman. Okay? Yan yung mga energies niyo ngayon. Okay? Maraming maraming salamat po sa lahat ng gusto magpa-reading. Ito po ang aking Facebook account.
Ito po ang aking Facebook account. I-message niyo po ako dyan. February 4 po yan in-upload. Meron po siyang 989. Ito po yung cover. Okay. Wala po kayong ibang i-message kundi itong account na ito. Naintindihan? Wala po magme-message sa number or tatawag. Messenger, Facebook only. Okay? Marami akong Facebook account. Meron akong personal, meron akong pang business. Like sa business ko sa paresan, sa iba't iba pa. Pero eto po sa Miley Tarot, hindi po kayo dapat maligaw. Naintindihan? So, yan po. Basahin po natin ang hayaan mo lang dyan kung hindi naman nag-iingay. Hi ma'am, maraming salamat po sa lahat ng naitulong mo sa akin. Hindi ko po yung makakalimutan na ikaw lang po talaga ang taong naniwala sa akin na may pag-asa pa ako at kaya kong umalis dito sa sitwasyon ko. Ma'am, ang laki po ng pinagbago ng asawa ko talaga. Unti-unti na po siyang nagbago. Unti-unti na pong pinaparamdam niya sa akin na mahalaga kaming pamilya niya. Maraming maraming salamat, ma'am. Sana po naway hindi po kayo magsawa sa lahat ng natulungan mo. Ingat po kayo, ma'am. Maraming salamat po. God bless, ma'am. Okay. Yung kasi si ma'am, siyempre mahal yung person niya, asawa niya yun eh. So, parang tinatakwil na siya, pinapaalis na siya sa kanilang bahay, yung mga ganon. Kasi may kaya yung lalaki. Alam niyo, meron pa palang nagpapareading sa akin, nagugulat ako. Yung mga housewife. Alam ko po na hindi madali ang inyong trabaho. Pero sana wag niyong hayaan housewife kayo. Magtrabaho kayo, humanap kayo ng paraan paano kumita, paano magkaroon ng pera. Huwag po kayong umasa sa person ninyo. Okay? Wag na wag po. Gawan niyo po yan ng paraan. Okay, kung gusto niyo po makasama sa rituals natin, meron po akong daily rituals every morning. Mag-comment lang po kayo dyan saan pangalan ninyo, saan yung locations ninyo at manifestations ninyo. Kinukuha ko po yan. Okay, so sa mga gustong personal reading, yes po, meron po kayong para sa inyo na rituals na free po yun. Okay? At hindi po yun spell ha. Baka akala nyo spell yun. Sige po, ingat po kayo. Pero nagla-love, money, spell, and protections po tayo. Kung gusto nyo tulungan ko kayo, yung person ninyo na gusto nyo ma-in love, bumalik sa dati. Good spell po tayo, white witch po tayo. Okay? Hindi po tayo masama. Hindi tayo gagawa ng masama.
Okay, ingat po kayo and good luck sa maraming blessings na lumabas kanina. Okay? Hiling ko po yan sa inyo, Lord. Sa lahat po ng nakikinig ngayon sa akin, bigyan niyo po ng kalinawan, kaligayahan sa kanilang puso. At especially po, paapawin niyo po, siksik, liglig po ang kanilang biyayang darating para sa kanila, Lord. Yung mga utang nila sa bahay, mabayaran. Yung mga utang nila sa bangko, mabayaran. Dadami ang pera nila sa bangko, dadami ang pera nila sa kanilang iniipon. Okay po? Amen. Okay, ingat po kayo and maraming salamat. Bye-bye.